Sa yung breaker kung mayroon ng power. Testing natin. Yun, meron na. Meron na. Oh. Yun, meron na. Then, ang ilaw testing natin.
O, di pa.
Hindi pa ako.
Switch dito.
Ano natin yung switch kung ano. Wala.
Ilan ba switch dyan?
Ito lang po.
Tatlo?
Oo.
Tatlo?
Ayan. Tanggalin natin yan. Tingin kung ilaw. Yun, may ilaw. Testing natin dito ulit. Yun, meron na ilaw. So guys, tatanggalin natin linya na to. Ito kasi po, na-connect lang kami habang wala pa kami kuryente. So kaya meron ng kinabit. Meron na pong kuryente kaya sasabihin na natin na tatanggalin na yung kuryente. Tinap natin doon sa kabila.
Hello?
Nakikisuyo kasi kami na magkaroon ng kuryente habang wala pa. So ngayon, meron ng kinabit. So okay na po. Salamat. Meron ng kuryente.
Ako ha.
Andiyan po yung ano? Ay. Tanggalin natin yung ilaw na mayroon ng kuryente. Tanggalin natin.
Okay na.
Opo.
Sabi na ako ha. Alam mo na metro mo ha.
Opo, yung tinanggal.
Ito, wala na laman to. Wala na laman to. Ayan.
Ito, paano gamit ito?
Yung una, fusible yun.
Up use, ha. So, magagamit na natin yung TV, speaker. So, pati yung washing. Magagamit na natin. Pagsamantala kasi hindi na...
Alam ba sa'yo, alam ba ni Sir Lito number mo?
Opo. Opo. At tanggalin na natin to guys. Para ano. Wire.